Maganda itong gayahin sa Pilipinas. Magandang negosyo, bagong style. Lahat yan kamote. Yan, kahit yung violet na yon or black, uh, violet, purple kamote, lahat yan. Yung nasa dulo lang yon, hindi yung kabila, hindi ito. Ano, yung katabi ng brown, ay katabi ng purple, yun lang yung patatas. Yan ay binalot lang sa bat, sa harina na may tubig, ika, magkakanaw ka. Tapos ipipirito nila. Masarap siya, crunchy yung ibabaw niya. Lasang-lasa mo yung kamote. Tapos, pipirito yan. Uh, mamimili ka kung anong ilalagay na flavor. Kung maanghang, matamis, or plain, walang la, yung ano lang, natural na lasa. So, ang pinili ko, ayokong lagyan ng kahit ano. Para, ano yung kamote. Lasang-lasa mo yung natural na lasa niya. Masarap siya, guys. Yung price niya, katamta, maayos lang sa price. forty ang maliit, tapos sixty, tapos one hundred. Tinitimbang nila yan. So, yan ang magandang negosyo. Magaya nga yan sa Pinas.